So, good morning, mga kasari. Ayan, ngayon pa lang ako magbe-breakfast. Ano oras na? Alas 9 na. O, di ba? Pero breakfast pa rin naman. So, meron ako ditong pandesal. Ayan. Tapos, meron ako ditong hotdog at itlog at syempre gatas. Ayan, meron din akong mga palaman dyan dahil pag minsan nauumay ako sa kung anong meron ako sa lamesa. Pero bago ako kain, syempre inom muna ako ng aking gamot. Ayan, inom muna ako ng aking gamot. Syempre, para ano, bago ako kumakain, umiinom muna ako ng okra. Ayan, dapat pag iinom ako ng okra, wala laman yung aking tiyan dahil, ayan. Tapos, inom na ako nitong aking gamot. Syempre, inom muna natin ating okra. Maganda yung okra, mga kasari, kasi sabi, iwas cancer, tapos pampababa ng sugar. At syempre, sa 3 taon kong umiinom ng okra, ayan, legit naman siya, totoo. Medyo may pagka-slimy lang siya. Pero sanayan lang dahil ilang taon na din akong umiinom ng okra. Ayan. So, ganun yung aking ginagawa every bago ako kumain sa umaga kasi kailangan ko muna uminom ng aking mga gamot. So, nag-crave ako ng, ayan, pandesal. Nagpabili ako kay hubby ng pandesal kasi gusto kong kumain. Ayan. Tapos na rin akong gumawa ng aking breakfast para sa Junakis ko. So, ayan, ako din ang kakain. <laughs> Kasi mamaya, mag-exercise tayo dahil, ayan, ginawa na nating daily routine yung pag-exercise at kailangan talaga mag-exercise si kasari. Para naman bumaba yung sugar. Ayan. Breakfast tayo dyan, mga guys, mga kasari, mga mami, mga kainday. Bago ang gawain natin sa bahay. Baso, braso ko lang ang saklaw. <laughs> Lalagay ko ng ketchup. Kasi pag minsan, mga kasari, nauumay ako sa mga kinakain ko. Minsan, pipino, ayan. Minsan, ulam. Tapos, pag tumikim ako ng kanin, ayan. Yun yung nakakatakot. Kasi pag tumikim na ako ng kanin, ayan, ang dami ko nang nakakain. Tas hindi ko na siya mapipigilan. Minsan, pag kumain ako, sabi ko isang kutsara lang, pero pag natikman ko na isa, ayan, sumusobra ako sa isang kutsara. Minsan, tatlong kutsara, umabot pa nga ng lima. Kaya lang talagang umiiwas ako. Sa isang buwan, mga kasari, minsan lang talaga ako kung kumain ng rice, pero grabe, full blast ang pagkain ko ng rice.
Nanonood ako ng TV. Maganda itong okra. Sa iba, ayaw nilang uminom ng okra kasi slimy daw, madulas. Pero pag nasanay ka na, ayan, hanap-hanapin mo siya. Kasi ako, dapat every morning talaga umiinom ako ng ganyan. Nanonood ako ng Batang Quiapo. Tapos, lagyan natin ng ketchup. Ayan. Minsan naman, yung okra nilalaga ko siya. Tapos, sinasawsaw ko siya sa suka. Kasi mga kasari, yung suka is nakakapabawas din ng sugar. Kasi ganun yung ginagawa ko. Lalo na pag makakakain ako ng matamis, minsan bumibili si Abi ng cake kasi nag-crave din ako ng cake. Sa sobrang paulit-ulit na lang ng kinakain ko araw-araw, nauumay ako. So, gusto ko rin yung kumain ng matatamis, ganun, bumibili si Abi. Pag bumibili si Abi ng ganun, kumakain ako ng tatlong kutsara. Yun, umiinom din ako ng isang kutsarang suka. Sa iba nga yung, anong tawag nila doon? Sandali lang, may bumibili. Yung sa iba naman, iniinom nila yung apple sugar. Kasi, apple, ano ba yun sa tawag doon? Apple vinegar ba yun? Meron yung suka na inano din sa akin ng doktor ko, kaya lang parang hindi ko siya gusto kasi pag gabi, umiiba yung pakiramdam ng tiyan ko. Kaya, ayun, tinigilan ko siya. So, ayan mga kasari, mahaba na yung aking video sa breakfast ko. Maraming salamat sa pagsama sa inyo at hanggang sa susunod.